Dakong alas 7 ng umaga, biglang natigil ang botohan dito sa presinto ng Barangay West Marinaut, dito sa mga pinagsamang presinto sa Barangay Sagonsongan, Marawi City, matapos buhusan nga ng tubig ng isang watcher ang isang automated counting machine. Agad rumisponde ang mga tauhan ng Marawi City Police, pero sa kanilang pagdating, wala na ang nasabing watcher. Ayon sa technician ng COMELEC na nagbabantay sa presinto, nasira ng tubig ang ACM at kailangan muna palitan. Dahil dito, pansamantalang natigil ang botohan. Ilang minuto lang dumating at o ilang minuto lang ang lumipas, dumating na rin ang kapalit na ACM machine. Isa lang ito sa dumaraming insidente ng kaguluhan dito sa apat na pinagsamang voting precinct para sa mga evacuees na nawala ng tirahan mula sa ground zero ng Marawi Siege. Kanina, nagpang-abot ang mga watcher. Wala pang 10 minuto mula nang magsimula ang botohan. Nagsuntukan sa loob mismo ng voting precinct ang ilang lalaki na mga watcher ng magkatunggaling mayor sa Marawi. Agad naman silang naawat ng mga rumispondeng tauhan ng Task Force Marawi at Marawi City Police.